Dalawang ulam po ang ibabahagi ko sa inyo dito sa isang video natin. Pero pag niluto nyo po ito, isa lang po ang mungkahi ko. Damihan nyo po at nang hindi kayo maubusan. At kung wala po kayong balak ihain to, eh wag munang ilagay sa lamesa at tiyak na tiyak ko, naku po. Pag nalingad kayo para magpahinga, pagbalik nyo, kayo ay nganga. <laughs> Ubus na kawali, taob pa. Konting olive oil, kikiam, Chinese sausage, lean pork. May konting taba-taba pala, madali pong maluto ito. Lagi ko pong sinasabi sa inyo na ang baboy na nabibili ko po din sa lugar ko, eh madaling lumambot, madali pong lutuin, kaya ito'y mga pitong minuto lamang. Lalo na kung maninipis po ang hiwa nyo katulad ng ginawa ko, sandaling-sandali po. Konting asin, paminta, lean pork, at saka Chinese sausage na pinapupula ko lang. Sundried tomatoes. O, mapula na po ang ating baboy at saka yung ating sundried tomatoes, eh, ayos na. Patayin ko po sandali ha. Ito po yung ating kumukulong pasta. Doon. Pag kumukulo yung tubig, lagyan nyo po ng asin. Yun daw po ang dapat. Tsaka nyo ilagay yung isang kahong spaghetti. Spaghetti na lang po ang aking ginamit. O, lutuin nyo yan ng sampung minuto. Doon. Huwag nyo pong papatayin yung kumukulong tubig, yung pinanggalingan ng pinaglutuan ng spaghetti. Gagamitin po natin yun mamaya. O, ito po yung dalawang beaten eggs, binating itlog, yung natirang gatas, evaporated milk lang ang ilalagay ko ha. Natira lang po ito. Pero if you have all-purpose uh, cream, lagyan nyo. Grated Parmesan cheese. Halo. Lagyan ko po ng one tablespoon butter. Hayaan nating matunaw para medyo creamy yung dating. Lagay natin to. Hilaw pa yung ano niyan ha. Hilaw pa yung itlog. So, ganun. Lalagyan ko po ng kumukulong tubig, yung pinaglutuan ng pasta, pasta water, para maluto yung itlog ng kaunti. Talagang ganun po ang sauce ng ating spaghetti. Ngayon, kung ayaw nyo po ng malasadong itlog, katulad ng ginagawa ko, eh ibahin nyo na lang po ang sarsa nyo. So, lutong-luto na yung itlog, parang malasado lang, di ba? O, ilalagay ko na po balik dito sa ating kawali. Halo! Ganun lamang. Parsley. Konting asin. Paminta. O, halo po ulit. Kung ayaw nyo pong gumamit ng karning baboy, pork chop, lean pork, eh gumamit po kayo ng hipon. Pwedeng pwede rin po, o kahit na po isda, kahit tuna. Ayos na ayos na po yan. Masarap po yan, ha. O, sasabawan ko yung ulam natin, ha. Alam niyo naman ako mahilig sa sabaw para marami-raming uh, makakain sa inyo. Tapos po sibuyas. O, ito po isang maliit na sayote. Alam niyo naman ako. Dating sa gulay, eh, laging maaasahan. Dalawang tasa po ng tubig. Ketchup na lang, ha, wag na kamatis. Hmm. Dalawang kutsarang ketchup. Isang latang tawse. Pakuluin natin yan. Takpan po natin. Sandali, tignan natin. Malambot na ba? Lalagay ko na itong ating repolyo. Ito po yung one-fourth ng isang katamtamang laki ng repolyo. Natin ang konting pamintang durog. Ito po hindi kasama sa pelikula, oh. Yung po ay lutong uh, patatas na natira dun sa ulam ng isang araw.
Takpan po natin. Oh, makalipas po ang isang minuto, huwag niyo pong lalabugin masyado yung gulay. Lagay ko na po itong isang latang itlog ng pugo. Lagyan po natin ng isang tasang tubig iring ating cornstarch na pinagpagulungan ng tokwa, oh. Teka, ilagay na po natin ire. Oh, yun. Takpan po natin, hinaan natin na po, may ilulugo, may isasama pa ako dyan eh. Nalimutan ko. O, ganari po. Malapot na yung sabaw eh. O, nakita nyo ba? Lagay na po natin tong ating sibuyas na mura. At saka yung ating konting kinchay o kay wansoy. Kinchay na lamang. Bago po kayo kumain, o, di ilagay na natin tong ating tokwa baboy. Naku po! <laughs> Ewan ko na. Pag hindi pa naman. Ito yung ulam na tatagaktak talaga ang pawis nyo kapag ka natikman nyo. Oh, ganiring ganire. Ayan, kayo na. O bukas po, iba naman. Basta magko-comment po kayo at binabasa ko ha. Ayos, Ron Bilaro po.